Ate? Ate Consuelo? Andito ka ba? Ate! Ano ka ba naman? Muntik na akong mag-report sa pulis, ha? Na nawawala yung kapatid ko.
Magre-report ka? Para ano, bumalik ako sa kulungan?
Kanina pa kita hinahanap doon sa bahay ni Gilbert. Wala ka. Tapos bumalik ka dito. Bakit? Tara na!
Kahit ano pa sabihin mo sa akin, Olga, hindi-hindi mo na ako mapapabalik sa bahay ng siraulong yun.
Pero ate, mas mahihirapan ako kung dalawang bahay ang palipat-lipat ako, diba? Paano pag may makita sa akin? Eh di nabisto yung sikreto natin.
Kahit may makakita pa sa'yo, ibang-iba na itsura mo pati pananalita mo. Kahit nga si Cecilia, hindi magsususpetsang ikaw si Olga.
Si Olga si Sandra? Ibig sabihin, hindi totoong patay si Olga?
So, talagang dito ka na? Hindi ka nasasama sa akin?
Well, kung pipilitin mo talaga akong umuwi dun sa bahay ni Gilbert, eh, you have to be ready. Kasi sigurado mahahawa ako sa pagkabaliw nun.
Hmm.
Sino yan?
Hello, Tito Ricardo. Well, well, well. Tingnan mo nga naman, no? Yung mga hindi pinaplano, yung pa yung natutuloy. Just like this. Beautiful family reunion.
How have you been, Tito Ricardo? Ready ka na ba sa susunod na okasyon after this reunion?
Ano okasyon?
Burol mo. Olga, will you do the honors?
Oh, sure.
Huwag, Olga!
Siguraduhin mong patay.
Fine.
Wag, Olga! Wag!